Shadow Creature. Late one evening, kasama ni Kevin ang maliit na anak niya pati na din ang aso niya sa sala. Binivideohan lang niya ang kalikutan ng kanyang anak that time. Lakad dito at lakad doon. Typical na activities ng mga bata sa edad na yon. Ngunit habang nagvi-video siya, pagdaan ng anak niya sa ilalim ng hagdan, nagulat na lang siya sa sumunod na nangyari. Sa pagdaan ng bata sa hagdan, makikita mo ang paglabas ng isang anino na may apat na paa. Hugis aso o tigre daw ito ayon sa mga nakapanood. Ito ay naglalakad pakaliwa kung saan nanggaling ang anak niya. Kung iyong susuriin, nang dumaan ang bata, nasa kanan ng anino niya. Ngunit sa pagdaan ng shadow creature, wala kang makikitang pinagmumulan nito. Kahit ang aso nila nakita ang anino pero wala naman itong naging reaksyon. Maaari nga kayang may skinwalker silang kasama sa loob ng bahay? Ito nga ba ay kagagawan ng hindi maipaliwanag na nilalang o camera trick lang? Ikaw na ang humusga. The Wall. Noong June 6, 2023, dinalaw ni Cozy ang puntod ng kanyang lola. Nagsama siya ng ilang tao para sana ayusin ang nasirang puntod. Habang nagtatrabaho ang mga kasama niya, may napansin siya na talagang sumindak sa kanya. Lalo na nga at nasa sementeryo sila. Agad-agad niyang nilabas ang camera at ito ang kanyang nakuha. Mabilis lang ang video, pero nang i-zoom in niya ang camera sa ilalim ng bahagi ng pader, sa butas nito makikita mo ang isang mukha na nakasilip sa kanila. Nakakatakot ang tingin nito na tila pinagmamasdan lang ang bawat kilos at galaw nila. Unfortunately, mabilis na na-cut ang video nang dumaan ang isa sa kasama niya. Ang sabi ng ibang nagko-comment sa video niya, may mga kaso daw na may mga pamilya na naninirahan ng walang pahintulot sa ibang mausoleo. Ganito din nga ba ang kaso ng nakita niya?
Ang susunod na video na to ay kuha naman ng CCTV sa sementeryo sa Vietnam. Makikita mo ang tatlong magkakasama na angkas ng motor. Sila ay bahagyang napahinto sa harapan ng isang puntod. Chinek lang ng nagmamaneho ang direksyon na pupuntahan nila. Ngunit ang hindi nila alam, meron na palang nakasunod sa kanila. Sa likod nila, biglang lumabas ang transparent figure ng isang lalaki ang naglalakad patungo sa kanila. Hindi din napansin ng magkakasama ang figura na to at mabuti na lang din at agad na pinaandar ng nagmamaneho ang motor na sinasakyan nila. Ang nakapagtataka, madidistinguish mo ang mga taong nakasakay sa motor. Buo ang rehistro ng katawan nila sa camera, hindi katulad ng figurang nakasunod sa kanila. Ito nga ba ay kaluluwa ng taong nakalibing sa puntod na hinintuan nila? Posible din nga kaya na sinundan sila ng kaluluwa hanggang sa pag-uwi nila. Ikaw na ang humusga. Behind her. Si Yuri ay isang content creator sa Thailand na gumagawa ng mga nakakatakot na clips para sa mga audience niya. Kasama niya sa paggawa ng video ang anak at asawa niya. However, noong Abril ng taong 2022, isang video nila ang nag-viral sa TikTok dahil ang isa sa mga clips niya kung saan siya ay nagpapanggap na multo na nagtatawag ng mga dumadaang tao. Ang hindi niya alam sa pagkakataon na yon, may totoong multo na pala siyang kasama. Wala kang mapapansin sa simula ng video, pero nang i-zoom in ng cameraman ang camera kay Yuri, sa likod niya, nagtatago sa lilim at mga dahon ng puno, isang nakakapangilabot na imahe ang makikita. Isang matandang babae, nangingitim ang kulay ng balat nito at ito ay may malalim na mga mata. Hindi din ito gumagalaw at tila wala itong kurap na nakatingin sa camera. Ito daw ay Maynak, vengeful spirit na namatay sa kanyang panganganak habang hinihintay ang asawa niyang nasa gyera. Naniniwala ba kayo na nakuna nila ang vengeful spirit na to o gawa-gawa lamang ito nila Yuri? Ikaw na ang bahalang humusga.
Under the Stairs. Ang short video na mapapanood nyo ay galing kay Keely. Mahilig siyang gumawa ng mga video tungkol sa ginagawa niya at mga alaga niyang pusa. She's not really into paranormal, but one time, she received a notification on her phone na merong na-detect na movement sa sala niya. Nang tignan niya ang footage, she got terrified with what she saw. Ito ang video. Patay ang ilaw at sobrang dilim sa sala. Pero kapag itinaas natin ang brightness ng footage, dito marireveal ang terrifying apparition. Sa ilalim ng hagdan, makikita mo ang paglabas ng nakakatakot na figura ng malaking lalaki. Dahan-dahan lang ang galaw nito at tila ba may hinahanap ito sa sala. It just manifested itself out of nowhere. Ang sabi niya, laging may nade-detect ang camera niya kahit wala namang tao doon. Unfortunately, this is the only time na nag-post siya na may kinalaman sa paranormal at wala na tayong naging update pa. However, you can't deny that there's really something there. But what do you think? Did she really catch a ghost on camera? Ikaw na ang magpasya. The Sixth Member. Limang magkakaibigang lalaki ang pumanik sa Mount Lawu sa Indonesia noong May 10, 3 taon na ang nakalipas. Ang Mount Lawu ay isa sa pinakasagradong lugar para sa mga lokal at naniniwala sila na isa din to sa pinaka-haunted na bundok sa Java. Habang inaakyat ng magkakaibigan ang trail papuntang summit, nagvi-video sila para ipakita ang kanilang progress. Naging maayos naman ang pagpanik nila, ngunit nang magpahinga sila sa isang bahagi ng bundok, naging uneasy na ang pakiramdam ng nagpost ng video. Ang sabi niya, pakiramdam niya na may nakasunod sa kanila. Dito nakapag-video pa siya at ito ang kanyang nakuha.
Saya semangat ora.
Ini sampai
Semangat ora.
Sehat.
Semangat.
Isang bagay ang hindi maipaliwanag sa videong kuha niya, nadagdagan sila ng isa pang kasama. Makikita mo silang lima sa video pero sino ang naka-blue sa likod nila? Although malinaw mo tong makikita sa video pero may kakaiba sa lalaki na to. Tanging siya lang ang hindi nakasuot ng hiking gear sa grupo. Bukod doon, nagbibigay ito ng kakaibang pakiramdam na hindi ko maipaliwanag. Saad pa ng nagpost, naging masama ang pakiramdam niya at kapansin-pansin sa video ang pamumutla niya. Sabi niya tanging siya lang ang nakakakita sa pang-anim na kasama nila. Hindi ito napapansin o nakikita ng ibang kasamahan niya. Ang nakapagtataka pa, nang isa-isahin niya ang mukha ng kasama niya, lahat naman sila familiar sa kanya. Ngunit tignan mabuti ang video. Parang ginagaya ng pang-anim na miyembro ang mukha ng isa sa mga kasama niya. Nakita ko din ang Reddit post ng isang kaibigan niya kung saan ikinuwento niya ang nangyari sa hike nila. Ayon dito, pagdating sa tuktok ng bundok, ang sabi ng mga kasamahan niya, siya ay nag-collapse at nagdeliryo. Paulit-ulit niyang sinasabi na may nakasunod sa kanila at may nagmamasid sa kanila sa likod ng makapal na hamog. Sa pagsikat ng araw, natulungan pang maibaba ng mga kasamahan niya ang lalaki at maswerte din na naitakbo agad siya sa ospital. Ano sa tingin niyo ang nangyari sa kanya during their hike? Delusion nga lang ba ang nakita niyang pang-anim na kasama nila? If so, then papanong nakunan pa niya ito sa video? Siya kaya ay naengkanto o may ibang bagay pang nangyari? Katulad ng dati, nasa inyo pa din ang pagpapasya. Kayo na ang bahalang humusga. Prayers and Lament. Si Eldelisa ay nagtatrabaho sa church na to sa Azcapotzalco sa Mexico. Papauwi na sana siya ng hapon na yon nang marinig niya ang nakakatindig balahibong iyak ng babae. Dahil alam niyang sarado na ang church ng oras na yon at siya na lang mag-isa ang naiwan, kinuha niya ang cellphone niya at ito ang nai-record niya.
Sa loob ng simbahan, maririnig mo ang hagulgol ng isang babae. Kapansin-pansin din na wala na din ibang tao sa loob nito. Ayon kay Ildelisa, pakiramdam niya ay parang nasa tabi niya lang ang umiiyak. Umuwi siya nung araw na yon, ngunit ang kakaibang iyak na narinig niya sa loob ng church ay nanatiling misteryo para sa kanya. Sino o ano kaya ang may gawa ng iyak? Sana ay kinilabutan ka sa mga video na aming itinampok ngayong gabi. Kung may nais kang ibahagi ay bukas ang aming email na goosebumpstopstories@gmail.com at Facebook page. Check out our TikTok page na din at Goosebumps Top 5. At kung hindi ka pa nakasubscribe at nakalike sa channel at video na ito, gawin mo na. Kung nais mong walang nilalang na bumisita sa'yo mamayang gabi.